Mga ka-sports, mainit na balita, opisyal nang dumating ang Gilas Pilipinas sa Guam at kitang-kita ang excitement hindi lang sa fans kundi pati sa mismong national team ng Guam. Pero ang mas nakakagulat, may sinabi ang Guam coach tungkol kay Kai Sotto na ngayon ay pinag-uusapan ng buong Asia Basketball. Kaya huwag nating patagalin, ito ang full update kung bakit hindi raw siya gulat kay Kai at ano ang maaaring maging impact agad kay Quincy Millora Brown sa unang game niya sa ating national team. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Pagbaba pala ng eroplano, relax pero focus ang Gilas players. Nandun sina Dwight Ramos, CJ Perez, June Mar Fajardo, Japeth Aguilar, RJ Abarrientos, Chris Newsome, Quentin Millora Brown, Justin Brownlee at iba pang core players ni Coach Tim Cone. Kompleto ang staff at magtuloy-tuloy na sila sa closed door practice hanggang sa araw ng laban. Ngunit mga sports, ito ang pasabog. Sa pre-game interview, sinabi ng Guam head coach, "Kai is good but we're not surprised. We've seen him, we've scouted him, we respect him, but we are ready." Dagdag pa niya, ang best big man nila sa Guam ay may resume na wala raw sinuman sa Gilas. Meaning, malawak ang experience ng big man ng Guam na naglaro daw ito sa US, especially sa high-level competition at matagal nang exposed sa physical international basketball. Pero tandaan mga ka-sports, iba ang height, skills at presence ni Kai Sotto, lalo na sa international rules, kaya interesting ang magiging match-up. So ngayon mga ka-sports, ito ang malaking test ni QMB bilang bagong Gilas big man. Ano ang inaasahan? Una, ang kanyang high energy rebounding. Pangalawa, ang box out presence sa ilalim. Sumunod ang pick and roll switching dahil athletic siya. Next is extra possessions sa offensive boards. At lastly, mas mabilis ang depensa kumpara sa traditional bigs. At dahil physical ang Guam mga ka-sports, malaking tulong ang katawan ni QMB. Hindi na po kagaya ng dati mga ka-sports na puro finest bigs ang Gilas. Ngayon may enforcer type inside. So ngayon, bakit excited daw ang Guam? Kasi ayon sa mga insider mga ka-sports, ang Guam, nafe-feel daw ng mga Guam players na may chance sila para magulat. Ang Pilipinas daw ang powerhouse pero pwede kaming pumalag. Sinabi pa nila mga ka-sports na mas lamang daw sila kasi home court daw nila. Alam nilang stack ang Gilas pero inspired sila dahil bihira sila makalaban ng isang Asian powerhouse. For them, this is their World Cup game. So, ngayon mga ka-sports, ano ang plan ng Gilas? Para manalo ang ating national team, inaasahang gagamit si Coach Tim Cone ng triangle spacing para sa mid-post ni CJ Perez. Pangalawa, double big sets nina June Mar, QMB at Japeth Aguilar. Sumunod ang guard pressure via RJ Abarrientos at Newsome. Next is ang pagiging fast pace dahil mabagal daw ang Guam sa front court. And lastly, limit daw ang turnovers. Dito madalas nakakalamang ang Guam. So ano ba ang expectation natin this coming November 28 and December 1? Kung maganda ang unang game, makakuha ang Gilas ng momentum. Pangalawa, magiging mas smooth ang chemistry. And lastly, mas lalakas ang kumpiyansa ng sistema ni Tim Cone. Mga ka-sports, pero kung magiging close game, mahihigpit ang rotation sa second match-up. So ngayon mga ka-sports, isang bagay lang ang sigurado. Handang-handa na daw ang Gilas Pilipinas at kahit confident daw ang Guam, mahirap pa rin tanggihan ang firepower ng ating national team. Mga ka-sports, ano sa tingin ninyo? Mananalo ba agad ang Gilas sa Game 1? Comment your thoughts below. At huwag kalimutang mag-subscribe, pahit ng notification bell at pa-share na din and like para sa mga karagdagang updates patungkol sa ating national team. So paano? Ingat po kayo.